Legal ba ang cross-country sa pag-a-apply ng trabaho o hindi? Ang cross-country ay tumutukoy sa pagpunta ng mga OFW sa ibang bansa nang hindi dumadaan sa tamang proseso ng Philippine government, tulad ng POEA o DMW. Illegal ito at mahigpit na tinututulan ng gobyerno dahil walang sapat na proteksyon ang mga manggagawa sa ganitong paraan. Kapag nagkaproblema sila sa ibang bansa tulad ng pang-aabuso, kawalan ng kontrata o hindi pagbibigay ng sweldo, mahihirapan silang humingi ng tulong dahil sa walang opisyal na record or dokumento. Bukod dito, nalalabag din ang mga batas sa labor migration at nahaharap sa panganib ang mga OFW na ma-deport o makulong. Kaya mariing pinapaalalahanan ang publiko na dumaan lamang sa legal na proseso upang matiyak ang kanilang kaligtasan at karapatan habang nagtatrabaho sa ibang bansa.